Sponsored by.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
So hello guys! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So guys, for today's video ay this is it, pansit. Ito na po ang panahon at ang the day that I am waiting for. Charing! <laughs> So yun guys, I'm so very very much happy. I'm so happy talaga, as in happy. Actually guys, kini siya nga pag-install is dapat adto pa ning oh, July, oh, di ba? Super tagal na, super tagal. So atong July ko nagplano niya, naa na gyud nihatag nako guys para ani nga ipang-install. Ay, Bisaya ko. <laughs> May nagbigay na po sa akin para po pang-install ng wifi, o di ba, wifi. Tapos ang nangyari guys is na guys, kasi yung kumpanya nila is kapag pumunta ka dun sa opisina nila para magpa-install ng kanilang wifi, bago po sila mag-install is sinusurvey po nila ang bahay mo. So pupunta sila sa bahay mo, titignan ka gaano kalayo or saan nakapwesto yung bahay mo. So nalaman nila na sobrang layo po ang bahay namin sa highway. Nung nag-inquire ako, nalaman ko na two K yung bayad ng pagpa-install ng wifi. Tapos, nung sabi ko na mag-install na ang araw na yan, so before, may nag-ano, may nag-survey dun sa lugar namin. Tapos, nalaman ko sa nag-survey, kasi nakita niya na malayo kami, sabi niya, yung two K daw na bayad ay yung libre lang na wire is hanggang sixty meters lang po. So sinabi niya, yung two K is hanggang sixty meters lang po yun na kalayo galing sa main line. Tapos sabi, ano, kasi ang layo mo, kailangan mong bayaran ang excess. Oo, sabi niya. Tapos sinukat nila mula highway papunta dito sa bahay namin, sinukat nila. At umabot po ng five hundred sixty-one meters ang layo. So, ang libre is sixty meters. So, ilan yung kulang? Di ba ang laki? So, sabi niya, yung, yung excess na wire is babayaran mo worth five pesos ang meter. So, sabi, inano ko, yung total ko ay kulang talaga yung pera ko. So, ang nangyari ay hindi po ako nakapagpa-install kasi nga kulang ang money ko. two K lang yung pera ko. Bigay yun guys. Hindi ko lang sasabihin at hindi ko i-reveal kung sino. Basta may nagbigay. Tapos, tinago ko yun guys. And then, nung nag-start ang klase, nag-enroll ako ng anak ko. Tapos, yung teacher na pinag-enrollan ko doon, ay sabi niya, di ba magaling kang magluto-luto? Di ba ganun? Sabi ko sa teacher, yes po ma'am. Eh, bakit di ka magtinda? Sa kantin daw, bigyan kita ng pwesto. O di ba, parang ang, ang saya ko na bigyan niya ako ng pwesto. Kaya on that day, kasi si yung amo ko, nung bakasyon kasi umuwi ako, tapos balik na lang ako, sabi ko pag start ng klase yung amo ko. Tapos pumunta ako sa amo ko, nagpaalam ako mga jay na, ayan ganyan ma'am, hindi na ako ano babalik. Kasi malaki din naman yung ano ko guys, yung alaga ko is malaki na. Oo, she's already seven years old. Nag-start ako na nagbantay sa kanya is three years old pa lang siya. Tapos ngayon, four, uh, seven years old na siya. Oh, grade one na siya. Kaya sabi ko, okay naman yan kasi yung tinuturuan ng mama ng amo ko is grade one. Kaya sa kanya na sumasama yung bata. So wala na akong babantayan. Tapos sabi ko, malaki din naman si baby. Malaki na yung alaga ko. So pwede na siguro ako mag-exit. Oh, tapos, tapos ay sabi ng amo ko, oo, ikaw, ganun. Pero that time guys, wala akong pundo kasi nga, nung pagtapos ng klase is, umalis ako dun sa amo ko. So wala akong pera. Tapos hindi ko naisip yun mga jay na wala pala akong pera pampuhunan. Ang iniisip ko lang na magtinda ako doon. Tapos, nung mag-ano ng klase, kasi nga, kinausap ko na naman yung teacher na nagsabi sa akin na magtinda ako. So sabi niya, oh, dyan, eh, pwesto mo, dyan ka, ganyan. Tapos nung magklase na, mag-start na yung klase, one week before, ay two days before, two days before mag-start yung klase, ay naisip ko, wala pala akong puhunan. <laughs> O diba, ang galing ko. Wala pala akong puhunan, paano ako mag-ano? Tapos naalala ko, yung pera, may pera pala ako na tinago, na binigay ni ano, yeah, hindi ko na i-mention, na binigay para pang-install ng wifi na hindi ko na-install, hindi ko nagamit kasi kulang. So, tinago ko lang yung pera. Yun, naalala ko, ay may pera pala ako na ano, Pang wifi. Tapos yun, nag-chat ako doon sa nagbigay na, ate, ganyan, ganyan, pwedeng gamitin ko na lang kasi ganon, ganito. So sabi na, pero nung nagbigay siya, sabi niya, ano, pamasko ko. O sabi niya, pamasko ko, ko yun. Tapos ako na daw, bahala kung i-ano ko ba yun sa wifi kasi nabanggit ko din sa kanya na magtinda-tinda. Tapos sabi niya, oh, pwede rin pampuhunan. Kaya yun ang ginawa ko, guys. Pinuhunan ko siya, pero hindi lahat. Yung puhunan ko na ginamit ko is one K lang. two K kasi yung binigay niya. one K lang yung ginamit ko, guys, pampuhunan. Kasi maliit lang naman yung paninda ko dun sa school. one K lang yung nagamit ko. So, nandyan pa yung one K. Nasa akin. Hanggang ngayon, guys, nandyan pa rin sa akin. Hindi ko ginalaw. <laughs> Hindi ko talaga ginamit, guys. As in, hindi ko ginamit. At nag one five na siya kasi dinagdag ko para mabalik ko yung two K. O, pero tinago ko lang siya, guys. Tapos ngayon, kasi nga ang ano signal ko is very, very poor. Ah, lagi ako naikot sa ano, di ba natin, sa L S natin. So, merong nag-offer na ano, alam niya ni Ma'am Elise kung sinong nag-offer sa akin dun sa live ko. <laughs> Akala ko, budol. <laughs> Akala ko, ibubudol na niya lang ako. Tapos, wala, hindi ako seryoso. Tapos, nung malapit na akong mag-end sa live ko, sabi niya, oy, bigay mo GCash sa akin kasi isisend ko. Ha, totoo pala yun. Tapos, hindi ko pa rin sinend, guys. Kasi akala ko budol nga. Wala, joke-joke lang. Tapos, nag-message na naman siya, oh, nasaan na yung GCash mo? Kasi i- isisend ko na kasi sahod ko na. Ayan, magsisend na ako. <laughs> Nagsisend din siya dun sa pamilya niya. Ha, talagang totoo siya, guys. As in, binigay niya talaga at dinagdagan pa niya talaga. Yung prinamis niya na ano, halaga, ay dinagdagan niya, mga day. So, very, very happy so much si ako. Ayan, as in, grabe. Sabi ko na, hindi talaga ako nagsisi na uh, nag-Y T ako kahit wala pa akong sahod, okay lang. Ang importante ay ang mahalaga, o diba? Masaya ako sa ginagawa ko, guys. Hindi ko iniisip na magkasahod ako, magkapera ako dito sa Y T. Hindi ko siya iniisip, guys. Ang iniisip ko lang na nag-enjoy ako, happy ako, pero kahit wala akong sahod, diba? Tulad nito, may mga nagbigay, may mga may mga generous people like Ma'am Elise, o diba, ang daming nabigay ni Ma'am Elise kahit hindi pa kami nagkita sa personal, at ito ding nagbigay. Hindi ko alam kung pwede ko bang banggitin kasi hindi ako nakapagtanong, naggawa na ako ng video. Dapat pala bago ako gumawa ng video na ito ay nagtanong ako kung pwede ko bang banggitin ang pangalan niya. Pero sinabi niya sa akin na huwag ko daw sabihin sa iba kasi baka iba na naman daw yung iisipin. O di ba, hindi naman natin hawak ang mga isip ng tao at hindi rin natin alam kung ano ang iisip, ano ang iisipin nila, bakit ako binigyan, anong makukuha niya, ba't niya ako binigyan, anong meron kami, ba't ako binigyan. May mga taong ganon. Kaya sabi niya, wag ko na lang daw banggitin. So, hindi na lang natin banggitin. Si Ma'am Elise lang ang may alam. <laughs> Shout out Ma'am Elise. Ayan. Siya lang may alam, guys, kung sino. So, ngayon, mag-i-install kami, guys. At ipapakita ko sa inyo ang pag-install. Just watch this.
May nang mo tan-awan sa sponsor nga gi-, gitaod. <laughs>
What's going on?
Sponsored by.
Me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now,
So ayan na guys, ay malapit nang matapos ang pag-install ng aming wifi. Ay, pag ganun. So yan, while ang isa ay nagpindot-pindot sa kanyang laptop para may ayos ang uh, signal, ang isa naman guys ay nag-ano siya sa, para sa aking pipilapan. Meron palang pila-pilapan yan mga jay, no? So yan na, uh, dito na, yan na yung ano namin guys, wifi, L N O C po ang tatak. Ayan. Baliktad kasi pagkalagay ganyan doon nakaharap na ayokong galawin. Ay tapang pa man ako mga jay, kay bago pa man ito narating sa amin. Kaya kung ano yung paglagay ng nag ano install, ay hindi ko na lang siya ginalaw. Ayan, andyan siya guys. So dahil ano, ayan, nilagyan ko ng tela yung pinagpatungan niya na karton, yung karton na pinaglagyan nila. Ayan, kasi ayan, butas-butas ang aming lagayan. <laughs> Butas-butas. O kaya nilagyan ko ng ano, nilagyan ko ng ano, kumot. O di ba ganun sa all kumot.
So yun guys, maraming maraming thank you sa sponsor natin. At naisakatuparan ko na rin ang aking matagal nang hinihiling.
At
O di ba ganun? Thank you, thank you so much talaga. As in, grabe, thank you po sa kay ano, sa sponsor. So ayan lang, that's all for today's video. Thank you for watching. And don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod kong video. Bye-bye guys, and God bless everyone.